liwat na nagkundusir ang social security system ng race operation sa Tabaco City. Kasubong aga, pito na man na delinquenteng employer ang nasampulan kan opisina. Kabalig ang salon, duwang kantin, internet cafe, hardware, food stall, asin pribadong ospital. Sigun kay Ilinita Samblero, Vice President kang SSS Bicol, kinseng aldaw man ang ipigtaunindang palugit sa pitong nasabing employers nga ni makapagbayad. Sa record, lampas 3 milyones pesos ang dapat mabayadan kan mga ini. We want to instill awareness sa employers and the employees. We want them to clean up their records. Okay? By cleaning up kasi, that includes definitely yung bayaran, kung ano man yung mga penalty, kasi number one affected would be the employees. Unraised o run after contribution evaders, wake up call man kan SSS sa mga delinquenteng employers sa reyon na dai nagbabayad ning tultul sa contribution kan sa indang mga empleyado. Ini ikatulong bes na nagkaigwan ning race operation sa syudad. Sigun sa SSS Tabako, kadaklan sa mga nasam ninda, ang Tultul naman da ang nagbabayad. Alagad may nagkapiraman sindang negosyo na pinasara. Ngayon yung employer minsan nahihirapan dahil wala silang formal payroll. Di ba yung wala sa micro Uh, businesses, parang wala silang formal payroll. So, uh, in-encourage na lang natin sila na they can submit even logbooks or even compensation even report from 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 the employer as basis of, of their salary para din may basayan din sa si SSS kung ilan po yung i-compute natin sa kanilang contribution. So, sa part ng employer, itong nagsara na siya because he cannot collect uh, anymore the shares of the employees. So, lahat na employer-employee share, is si Cholder that. That's it. Sa datos, total na 149 employers na sa reyon ang nasampulan kan SSS. Nangunyan ang tultul ng nagbabayad kan sa indang kontribusyon. Itong ginagawa namin, hindi ito para ipahiya ka, kundi tulong ito sa iyo. Because alam namin na once na may, nag, may nangyari, bukod sa contributions na babayaran mo, meron ka pang na napakalaki. We compute the liability five years. Minimum of five years. Minimum of five years, yung, yung na tatanggapin nila sa SSS. As much as possible kami po as lawyers and as sila, we try to put up the best uh, uh, card that we can lay down. So hindi po, yun lang po uh, hahabulin at hahabulin po kayo ng SSS. 20 years po yun, pag, uh, ang, ang, pwede naming hanggang 20 years, pwede pa kaming maningil. Mientras tanto, nakatalaan man na magkaigwan ng race sa Banuwaan Kandahit Asin Masbate sa maabot na Webes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.